So hello guys, have a blessed Sunday guys. So yung baby ko naka-ready na guys. So hinintay lang ako ng daddy niya. Mapunta ng church. So ang ganda ng panahon today guys, no? Super maganda and super blessed every day gid guys. Because waking up is every day gid. Kaya huwag kayong magkanang ma-feel na ano, parang day nyo na parang hindi good mood kayo. So imagine nagigising kayo na buhay. So need to be blessed everybody. So every day, every Sunday gid mi moadtog church kay even late mi moadto jud mi church. Pero yung church namin, they have three service. So walang problema kung malilate ka or malate kang bumangon. May three service naman sila. So ito yung church namin guys. So nasa mall siya. So mas maganda kung nasa mall ang church guys. Kasi ano, prone siya sa mga tao.
Can move forward in finishing this race.
Maraming mga visitors na mag-come and visit to experience the church.
That's why the Word of God said, you need to lay aside every pabigat sa buhay po natin, the burden, the past hurts, or if you have that bad memory, na kapag ito inaalala mo, nasasaktan ka, naalala mo, nadi-discourage ka.
So mas maganda talaga yung church kung nasa city para marami ding alam ng mga tao ang pupunta doon guys. So ayan, uuwi na kami guys. So don't mind my bag guys. Okay, okay ra gyud na siya guys. So I think 7 years na nga bag, 380 na balik ko. Pero original siya na Louis Vuitton guys. So maganda yan dati guys, kaso lang ginagamit ng kapatid ko nung nag-school siya ng college. So ayan, ginamit niya. Pero I realized na itong bag na to is kanang maganda talaga siya. Kasi ano, ang tagal-tagal na. And then nag-check ko, ay God, original pa yan siya. Para pa yan siya guys. Super sayang guys kasi ano, naluma na siya. Hindi na siya naalagaan. So pagkatapos ko na selfie-selfie naman kami ng baby ko guys. Eh, alangan naman. Tapos nagmamadali ako magluto kasi medyo na siya late na siya guys. So nagluto ako ng paksiw na bangus. Yan yung inulam namin guys. So by the way, yung ano, isda nilagay ko na dati. Sinunod ko na lang yung mga ano, soy sauce na namin at saka itong panakot namin. Tapos si Apam nag-check sa mga niluto ko. Ayan, oh, frozen pa yan. Nilagay ko yan dyan guys. Kasi ano, late na. So wala nang ano, okay-okay lang yung frozen guys. Hindi naman tumarte si Apam. Open-minded yan sa lahat. Kahit frozen yan, niluluto niya yan. Wala siyang pake guys. Importante naman, may makakain daw. Char. Habang ako naman naghuhugas while siya na yung nagbabantay ng ano, niluto namin guys. Charot. Kung ganyan lang kami guys, it's like our bonding together in the kitchen nga. Nandito kami everyday, bonding yan namin, nagluluto while ako naghuhugas or nagbabantay sa bata ko. So ganun lang kami guys, very simple lang talaga. Tapos ito na yan siya guys. Wow, super delicious guys. Da, mapaprice ka talaga.
Eh sometimes ano, pag magpaksiw parang sabi niya, ayoko kumain. Kasi ano, mapaparami daw yung rice niya ng kain. So kaya yan, no choice siya. <laughs> Isang plato yan guys. Parang hindi lang siya French, no? <laughs> Ay, ako naman kain, nagugutom ako niyan. Palagi na lang akong nahihilo or ano, may headache. Ewan ko ba, kaya kumakain ako ng marami niyan, kaya tumataba ako ngayon guys.
Storm. Day.
So, yan, si baby at saka si Miss Rachel. They're friends together. <laughs> Nag-listen guys siya guys. Ay, tapos ito naman yung aso. So habang naman after nun guys, so naglilinis na lang ako ng ano, <clears throat> ng mga plato dito kasi naboboard ako. Tapos medyo may amoy sa ref namin guys. Kaya pala guys, may ano pala, may egg na nabiak. Kaya pala doon yung nangangamoy. Sus, kaya nilinis ko na lang yan. At saka ano, ito yung refrigerator namin. So, sobrang ganda guys. Kung magpa-defrost ako, kailangan ko talaga ng electric pan. <laughs> Super ganda. Yes. Super malamig din guys. Char. <laughs> Be grateful always gid guys ha. Hindi ako nagreklamo sa buhay ko guys. But I am happy and grateful every time gid guys. And I am so blessed gid. But kung i-compare man yung buhay ko sa ibang tao, super very blessed ako. Thank you for watching. Bye-bye.